Okay, mga busing, natay ligid dre sa badya nga motor. Ato ni siyang gibuhatan og kani, kita mo ani oh, kani nakatuyok ni. Guma nga gihapin diri sa rim. Guma gihapin diri sa rim. Naka-tubeless ni, pero rayos ni siya, spoke type. Spoke type tubeless nga ang design. Ang gibuhat na mo ron kay ang iyang daan nga ligid ni buto man. Dara nabangag. So karon mag-change tire siya. Dati naka-tubeless ng ligira pero wala na balang interior. Karon magbuhat mi karon naka rim lock gyapon, naka air lock, air lock man tawag na to ani, mga busing. So taura na tog bagong ligid, Titan mga gahi kay nga ligid niya, balahan siya og interior. Pero naka-tubeless gyapon siya, naa siya hapin gyapon. Okay. Karon itaod taning tube nga naay gasket nga gibuhat para mulak diha sa ilalom para dili siya kahungaw, mo tabang siya support atong airlock nga atong gibuhat sa yantas. Para itaod na to na siya. Dual purpose ni tubeless nga naka-interior. Butangan gyapon nig sealant later, nagmasimbol na tanan.
Nga iligira oy.
Kaya gina. Titan guna. Subscribe sa channel ko. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na gagawin natin. So karon kay nataod naman nato ang ligid, mga busing, ang kinahanglan ang kaning airlock niya dapat mugawas gid siya sama ani. Kay aron maipit siya sa ngabil aning ligid kay pareha ana wala mo gawas diya. Pareha ani nagawas na. Nya ana wala mo gawas. Dili na siya mo-function ang iyang tubeless pag dili nimo gawas ning airlock kay wala man siya gasket kay kaning ligid na tong igamit di man pud ni tubeless. Unya ang yantas dili tubeless kay rayos biya nino. So mo ni silbi gasket niya kaning airlock nga atong gibuhat. So kinanglan magawas gini siya tanan entero palibot ya tuyok ana. Mo na hinaynayon tani og lugit.
Adara, na gawas na tanan ang guma nga gibuhat na to. Mo ni ang irlak. Okay, nagawas na. Pareha na sila diri sa pigas pod nga side. Mo na pod. Mo na yung magsilbi gasket niya para mahimo siyang tubeless. Pero kani atong gibuhat, naa ni siya interior nga nakabala, dual purpose ni tubeless nga naka-interior. Ako ray gibot-buot og himo ani. Pero sa wala nakabalo, apila ko video. Sa wala nakabalo, ang kani nga concept ako ra pud ning gisundog sa mga motocross nga ligid. Naka-tubeless nga naka-interior na. So ako pong gi-apply dire. Durable man, tested. So ako ang gigamit ang sistema. Nindot kayo. Okay, ato nang ilak ning kanyuto. Kaya, tana ba, video. Okay. Ato nang ilak ning kanyuto, ang ilalom ani nakagasket na. So dili na ta kinahanglan magbutang pagguma dire kay nakagasket naman sa ilalom, pero pwede ra gyapon nato na butang ang guma da sa gawas, pero para sa kuha pangit na naon, so sa ilalom na tanan ng gasket. So diri ra ko magugot para mulak ang kanyuto. Inighangin nimo ani, musikad na ning ligid, mo plastar na sa ngabil sa yantas. Diha na dayon ta mo butang og silat. Ay silat ni nya, butangan na sa silat. Okay, atong gibutang ang hangin, ato sang testingan. Nabay nagleaking. After ani, lumol na tog tubig. Then pwede na tang butag sealant. Tuyok. Wala na. Wala daw, nagbula. Ano, asa na nagbula? Ha?
Tan pa na nimo. Mga gugot siguro.
Ugti lang, ugti.
Pandi. Lucy.
So nasa bula diri sa punuan ato siyang ugtan. Okay, atong butangag sealant. Utdon yun na to ng isa ka galon, 500 ml. Nya ato nang tuyok-tuyokon karon para mo silid gid siya. Naay mga gagmayng leak, mawala na dayon. Okay, mao na. Nakabuhat na ta og tubeless de interior. Kitao din siya diri sa close cab mo ni. Kahimo diri tubeless nga close cab diri sa Toril. Tag tinuig maplat og di mo butong ligid tura, wa na mo buto, di gid mailisan.